Hello, madlang people! Magandang araw sa inyong lahat, guys. Napakainit na dito sa Taiwan. Kaya naman, ayan, nakapusod na si Lola. <laughs> Siya nga pala, guys, ako ay ano, gumawa ng video yung ano, yung Filipino food pangmasa. Eh, kulang yung video ko, kulang yung video ko, kaya dinagdagan ko na lang ng ano, ng pagsasalita ko. Kaya, at least kahit pa paano, nakita nyo ako. Ay, charot. O, ayan nga guys, alam nyo guys, wala talaga akong maisip na lulutuin ko ngayong araw na ito. Naisip-isip ko, sabi ko, ano na lang, parang ano, <laughs> hindi ko alam kung anong lulutuin ko, pero may karne naman. Kaya, ayun, naisip ko guys, kaya, ayan, nagluto ako ng mikos-mikos na pagkain namin. <laughs> Dalawa lang kasi kami ni Evelyn nakakain. So, sa gabi lang kumakain dito yung mga busing. Kaya pag tanghali ay mikos-mikos yung mga pagkain namin ni Evelyn. So, at dahil ang mga OFW dito ay walang mga pera. Di ba, Evelyn? Evelyn, mapera ka ba?
Nasa inodoro.
<laughs> Balin, hi.
Hi, guys!
Marami kang pera?
Marami, nasa inodoro.
<laughs> Alam nyo guys, hindi lahat ng OFW ay mapipira. Ayan, kagaya namin ni Evelyn guys, pagkakasweldo namin, eh, may natitira man sa aming GCash ay konti lang kasi ang dami naming family na tinutulungan. Eh, imagine mo si Evelyn, isa lang yung anak niya, eh, wala pa rin pera hanggang ngayon.
Dami binubuhay.
Ang dami niyang binubuhay. O, ayan. <clears throat> Alam nyo guys, wag nyo kaming sisisihin kung kaming mga OFW, OFW ay walang mga pera. Kasi kami naman ay mga <laughs> Ano yan, Evelyn?
May pusong mamon.
Ano tayo?
May mga pusong mamon.
Ayan, may mga pusong mamon.
Kasi kung may pusong bato kami, mayaman na kami.
Ayun, totoo yan.
Marami kaming pera.
Ayan. Ayan, may mga pusong mamon daw kami. Ayan. At saka guys, alam nyo guys, yung kaya naman kasi kami nagpapakahirap dito sa ibang bansa, eh, para na rin syempre makatulong sa family. At syempre, wala tayong ibang papasayahin, kauna-unahan nating tutulungan ay ang ating family. Hindi lang yung ating anak or ano, kasi meron tayong mga kapatid na nangangailangan ng tulong natin. Siyempre, hindi man natin maiwasan na hindi natin sila tutulungan, lalo na kung nangangailangan ng tulong.
Tita, tito.
So, ayan, may mga <laughs> sabi nga ni Balen, ano yung mga tinutulungan mo, Evelyn?
Lola, tito, tita, mga pinsan, kapatid, pamangkin, kung pwede pa kapitbahay.
<laughs> Hala, nakita na yung kalat natin. Ang dami tayo. <laughs> Ang daming kalat, uy, grabe.
Pasensya na guys. Ayun, si Evelyn ay nagtitiklop ng tissue. Ayan, para sa
Ang mga kalat dyan, hindi namin pwedeng galawin yan. Kaya nga amo namin abnormal. Baka kami makick out. Kaya pabayaan yung mga kalat na yan.
<laughs> Oh, ayun. Narinig niyo si Evelyn guys. Oo. Ayun nga guys. At least kahit papaano naman guys. Meron naman kaming nasisave. <laughs>
Saan? Ikway-ikway! Piso-piso! Ang dami na yung piso-piso. Yun na nasisave namin.
Oh, hindi. Pero Evelyn ah, sabihin ko sa iyo ah, kailangan mag-save ka pa. Unti-unti ah.
Ay, naku, ayoko na magsalita. Baka ma-zero na naman.
Gawin mo akong huwaran ha. Ako, tumutulong talaga ako sa family ko kahit kanino mga kaibigan o ano. Pero kahit papaano may sinisave ako para sa aking sarili. Kahit konti lang. As in yung kaunting-kaunting sinisave mo ay malaking halaga yung kagaya nung na ano yun?
Kaya na yung piso-piso. Malaking bagay.
<laughs>
<laughs> Malay mo, yung piso-piso ko dyan, naabot ng 1 million.
Oo. Nagkalat na yung lipstick ko kasi nagluto ako. Eh, nagkalat-kalat yung lipstick ko. <laughs> Kagaya nung guys, nung umuwi ako sa Pilipinas, di ba? Mayroon akong naitabing konti. O ayun, di ba? Nung umuwi ako sa Pilipinas, ayan, nakapagpatayo ako doon ng tindahan. Na ngayon yung tindahan ko talaga guys ay nagsisilbing gabay sa aking family. Parang yun na yun yung family business namin guys na alam mo nyo ba yung pakiramdam ng pamilya mo na nangungutang sa ibang tao na hindi ka mapautang dahil na, sa panahon ngayon walang basta-basta magpapautang sa'yo. So, ayun na nga guys, yung tindahan kong ginawa sa Pilipinas, para sa family business yun guys. Pag mayroon nangangailangan, umutang ka ng umutang dyan. Pero bayaran mo para hindi malugpo yung tindahan ko. Ayun. Kasi, saka yung ano yun guys, yung tindahan ko guys na yun. Eh, talagang para sa family lang yun. Kasi nga, naramdaman ko kasi sa ibang tao na yung pakiramdam ng tao na mangungutang ka tapos walang magpautang sa'yo, di ba? Nakakasad yun, di ba? Lalo na sa family ko, ayoko maranasan ng family ko na yun, nangungutang sila tapos walang basta-basta nagpapautang. O, di ba? Sa panahon ngayon, guys, ang hirap talaga ng buhay pag ano, walang family business, walang basta-basta magpautang sa'yo. Ayan, naluluha na naman ako. Ay, samantalang wala naman dapat ikaiyak. Ano lang guys, yung kwentong OFW lang talaga guys.
Na-experience mo yun, te.
Oo, yung mga ganun. Yung, hindi naman. Hindi ko naman na-experience na nangutang ako na walang nagpautang dahil hindi pa naman ako nangungutang.
Sana all.
Pero, Naramdaman ko sa family ko na nagkukwento sila, ay ganun ganon na walang magpautang, ang hirap. Tapos yung, alam mo yung pinakamasakit, kung wala akong ipautang sa kanila, yun yung nararamdaman kong sakit. Yung wala akong maipautang sa kanila. Kaya kahit papaano, kailangan kong magtabi para sa family ko, o, 'di ba? Kasi kung mawalan sila, at least mayroon silang dudukutin. Yun yun. Kasi naman guys, sa pagtanda ko naman, ay, <laughs> alam ko, hindi ko naman madadala yung pera na yun. Kaya, so, kung halimbawa man, magtabing konti, okay lang yun. Kaya, habang maaga pa guys, gawin nating makabuluhan ng ating buhay sa mundong ibabaw. Kailangan natin tumulong sa ating kapwa. Ayan, kung sobra-sobra naman yung ating pera sa ating family na ano, eh, itulong na rin natin sa ibang tao na ating mga ano, yung nangangailangan talaga ng tulong. O, di ba? O, ayan. At talaga sinasabi nga ng iba, yun daw, mga maluluhain yung madaling maluha, mababait daw yun. Ay, charot! <laughs> Mabait ako pag tulog. Ikaw ba, Evelyn, mabait ka ba?
Sobra-sobra sa kabaitan, naluloko pa nga.
Ayan. Ayan, isa yan si Evelyn sa naluko, guys. Isa yan sa naluko ng kanyang mga kaibigan. Totoo, guys. One day ay isisiwalat ko sa inyo lahat ang mga karanasan ni Evelyn. <laughs> O, di ba, Evelyn, magkukwento tayo, ano, one day. Wag ko, wag daw.
Wag muna ngayon kasi baka makita ko ng, alam mo na, mahirap na, wanted pa.
Wag daw muna ngayon kasi si Eva, ano, may mga pinagdadaanan pa si Evelyn. Pero one day guys ay isisiwalat ko sa inyo ang lahat ng mga malulungkot na karanasan ni Evelyn na siguro hindi hindi nyo naranasan yung naranasan ni Evelyn na hanggang talaga pag nagkukwento siya sa akin ay naiiyak ako. So for today video is stop na muna ako kasi ang isusunod ko dito ay yung mga niluto kong pagkain na pangmasang Pilipino. Kaya naman maraming salamat sa inyong panonood. Nagpiprito ako ng baboy. Papalutungin ko lang yan, guys. Yan. Palutungin ko lang yan. At kami ay magmumukbang ni Evelyn ngayon.
Masarap yan, guys. Wait lang, kukuha ako ng ano, paper towel para may lalagyan ng tayo niyan. Ayan, maluluto na ang aking bacon. Ayan, nagpiprito ako guys ng bacon. Naalala ko guys, nung maliit pa ako. Pag nagpiprito ang mother ko ng bacon, agawan kami. Palutungin ko lang yan, guys. Agoy, ang sarap naman ang mukbang namin ni Evelyn, bacon. Baka masunog kasi. Ayan, luto na. <laughs> Nagunti, guys. Alam nyo guys, isang pack yan. Ayan lang ang natira ng maluto. Oh. Nagnipis ng nagnipis. Ayan, oh. Pwede na yan. Dadalawa lang naman kaming kakain yan. At nagprito din ako ng itlog. Ayan, wala nang kukontra. <laughs> Diyan ko na pinirito sa pinaglutuan ko ng ano, ng bacon. Agoy, pangit. <laughs> Sayang naman na pangit na pangit. Ayan. Pero pwede na yan, guys. Huwag ninyo akong gagayahin. Hindi marunong magprito ng itlog. Itlog lang, hindi pa kayang iprito. Ayan, luto na yan, guys. At magluluto din ako, guys, ng ano, pansit canton, nilagyan ng sotanghon. Alam nyo, guys, etong kawali na to, hindi ko tinanggalan ng, hindi ko hinugasan. Nag-iwan lang ako ng konting mantika. Para diyan ko na igisa yung aking pansit. Eto guys, yung lulutuin ko. Dalawang pansit canton, tapos dalawang sotanghon. Yan, pagkain Pilipino tayo ngayon. Walang repolyo ako ngayong ihanda. Nakalimutan ko yata. Ayan ang guys, tutubigan natin ito guys. Kasi kailangan ano, ilubog natin sa kumukulong tubig yung ating mga noodles. So tutubigan na natin yan guys. So ayan guys, natubigan na natin. Hintayin ko lang kumulo yan. Ito nga pala yung ingredients ng mga pansit canton guys. Ilalagay na natin doon sa tubig. So, kaya ako ganyan ginagawa ko guys. Hindi na ako naglalagay ng mga magic sarap or bitchin kasi ang daming rekado ng mga pansit canton. Oh. Yan, ilalagay ko yan lahat guys. Saka natin isusunod itong mga noodles. Ayan, kumukulo na siya guys. Lagay na natin na yung pansit canton.
Sakto lang yung tubig na yan, guys. Hindi ako gagamit ng repolyo ngayon, guys, kasi nalimutan ko maglabas ng repolyo. Nasa ref yung repolyo. Siguro pwede na rin natin ilagay itong ano, sotanghon. Hinugasan ko nga pala ito, guys, sa tubig. Oh, ayan. Pwede na yan, di ba? Huwag na natin putulin. Sabi kasi nung matatanda, huwag magpuputol ng noodles para humaba ang buhay. Ayan, nakapagluto tayo ng noodles nang hindi tayo gumamit ng karne. Kasi may karne naman tayo, kaya okay lang yan. Alam nyo guys, nung umuwi ako ng Pilipinas, ang family ko, ang hilig-hilig sa pansit canton. Purong-purong pansit canton. Tapos nasanay na kasi ako nang nagluluto akong pansit canton, pero hinahaluan ko ng bihon. Wala nang ibang ingredients yun. Tapos wala na din karne. Lalo kung ay nako guys, swak na swak na swak talagang pang-almusal ng family. Tapos kung may repolyo kayo at saka carrot, pwede nang lagyan pang almusal. So, itong niluto ko ito guys ay pangmasa lang ito talaga, pang family lang ito. Kami dalawa lang ni Evelyn makakain ito. <laughs> Alam nyo guys, hindi naman ako palagi kumakain ng pansit canton kasi yung doktor ko pinagbawal sa akin ng maaalat. Kaya, health is wealth. Kaya kailangan natin alagaan din ang ating sarili. Bawal ang maalat, bawal ang masyadong matamis. Dahil alam na, we are not young anymore. So, kailangan natin humaba ang buhay. <laughs> Para sa family, diba? Ayan, kakatihin ko lang yan guys. At syempre, luto na yan. Masarap na guys. Ayan, kakatihin ko lang yan guys. At syempre, luto na. Ayan, kati na siya guys. Saktong-sakto lang siya guys. O, diba? May masarap na kaming pagkain ni Evelyn. O, diba? Para-paraan lang yan guys pag wala kang maisip na paraan na pagkain. Ayan. Ang galing, oh. Bilis kong nakagawa ng paraan kung paano kami mabubuhay ni Evelyn. <laughs> Ayan, thank you for watching sa pangmasang pagkain ng mga Pilipino. Ayan.
At ayan na nga guys, for today's video, ayan lang ang aking nalutong pagkain namin ni Evelyn. Meron nga pala kami guys na salad. Ito yung cucumber na salad guys. So, may carrot yan, saka yung may toffee. Napakasarap guys nitong salad namin, may toffee na lahok. At ayan na nga guys, yung prito ko na ano, bacon. Tapos, eto syempre hindi mawawala yung green vegetable sa amin. Ayan.
Lettuce. Tapos, at dahil tanghalian, kailangan namin mag-rice. So, ayan, brown rice. At nagprito na rin ako ng itlog, dalawa lang, para sa aming dalawa lang. At syempre, yung niluto ko na, pansit canton with sotanghon. I'm sure hindi ako kakain ng kanin kasi baka kainin ko lang ito, guys. So, ayan. Ayan, thank you for watching, guys. Ang sarap ng aming tanghalian ngayon, guys. Abangan ninyo ang aming pagmumukbang ni Emmeline at ni Evelyn at ito'y kakainin namin lahat sa inyong harapan.